Magandang gabi po mga kapatid, mga panauhin. Kita nyo sana ang ibig kong ibigay na mensahe na pagka may patay, merong magandang kahulugan yan kung ang isang namatay ay taong kumikilala sa Diyos. Umpisahan po natin sa tanong na, bakit tayo nabubuhay? Lahat ng tao, tayong lahat, kahit anong klaseng tao. Doon po sa 17 ng Gawa, versikulo 28, ang sinasabi ganito.
Sapagkat sa Kanya tayo'y nangabubuhay at nagsisikilos, at mayroon tayong pagkatao.
Sabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Atenas nung araw, sa Kanya, sa Diyos, tayo'y nangabubuhay at nagsisikilos at mayroon tayong pagkatao. Kahit anong klaseng pagkatao. Marami po kasing klaseng pagkatao. May pagkataong maliit, may pagkataong pandak, unano, may pagkataong malaki, matangkad, may sinasabing higante sa Biblia. Ngayon, lahat ng klase ng pagkatao ng tao, maging tomboy, bakla, kung ano pa ang tawag, silahis, sa kanya tayo'y nangabubuhay. We came into existence, sabi sa Biblia. Tayo nag-i-exist. Tapos, tayo nagsisikilos. At mayroon tayong pagkatao. Meron po kasing tao na hindi nakakakilos. At buhay man, ay parang ang kanyang buhay ay stationary. Salamat nga ngayon, mayroong mga tinatawag na mga wheelchair na mayroong kuryente, yung hindi makakilos, nakakakilos, nakakapamasyal pa. Pero originally, mayroong mga tao talagang hindi nakakikilos. Pero buhay. Kaya kung meron tayo nitong tatlo, nabubuhay tayo, nagsisikilos tayo, meron tayong pagkatao, eh salamat sa Diyos. Sa Diyos tayo nun. Bakit po? Meron kasing tao nabubuhay, kumikilos, walang pagkatao.
Ang nasa kanya, pagkahayop. Basahin po natin ang ikalawang Pedro 2:12.
Datapwat ang mga ito na gaya ng mga kinapal na walang bait, na ipinanganak na talagang mga hayop upang hulihin at lipulin, na nagsisialipusta sa mga bagay na hindi nila nalalaman, ay walang pagsalang lilipulin sa kanila ring pagkalipol.
Ayon, sabi ni Apostol Pedro, merong mga tao, gaya ng kinapal na walang bait, pinanganak na talagang mga hayop. So merong mga masasabing tao pero walang pagkatao. Meron sila pagkahayop. Pakinggan niyo ang 7:15 ng Mateo.
Mangag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa, datapwat sa loob ay mga lobong maninila.
Meron pong tao, ang appearance tao. Kita mo, tao, kumikilos, gumagalaw, nagsasalita gaya ng tao. Pero ang tawag po ng Panginoong Yesus, mga bulaang propeta ito na nagsisilapit na may anyong tupa, may damit tupa. Datapwat sa loob, mga lobong maninila, mga asong matatakaw ito na naninila. Eh, hayop po yun eh. Kaya po yung mangangaral na manluloko sa Biblia, itinulad ng Diyos sa isang halimaw eh. Ang tawag po sa English, beast. Sa Tagalog, ang tawag eh, basahin nga natin ng Apokalipsis 13:18.
Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siya'y bilang ng isang tao, at ang kanyang bilang ay 666.
Meron pong mga mangangaral, kagaya ng bulaang propeta, ang tawag ng Biblia, hayop. Kaya mga tao man ito pero walang pagkatao, ugaling hayop, asal hayop. Merong ganyan tao. Mangangaral at saka yung mga miyembrong inaakay, merong mga tao hindi pagkatao ang nasa kanila, kundi pagkahayop, kalupitan, at sari-saring kasamaan. Pero anumang klaseng tao po tayo, ang sabi sa Biblia, kaya tayo umiiral, nabubuhay, may Diyos na nagbigay sa atin ng buhay. Sabi po sa 17:28, sa Kanya, sa Diyos tayo nabubuhay, nagsisikilos at mayroon tayong mga pagkatao. Bakit naman tayo binigyan ng Diyos ng pag-iral o ng existence? Sabi, tayo nabubuhay, kumikilos, meron tayong pagkatao. Yun pong salitang nabubuhay dyan sa Tagalog, kung titingnan natin sa Griego, sa Bibliang ginagamit na wikang orihinal, sa kanya tayo'y nabubuhay. Eh, umiiral ang kahulugan nun. Meron pong mga salin ng Biblia na umiiral ang nakalagay. Existing in English. At sa miski sa Kastila, meron ganon.
Bakit tayo binubuhay ng Diyos? Yun ang atin naman pong tanong. Doon po sa 17 pa rin ng Gawa, versikulo 26, ang sabi ganito.
At ginawa niya sa isa ang bawat bansa ng mga tao upang magsipanahan sa balat ng buong lupa, na itinakda ang kanilang talagang ayos ng mga kapanahunan at ang mga hangganan ng kanilang tahanan, upang kanilang hanapin ang Diyos, baka sakaling maapuhap nila siya at siya'y masumpungan, bagaman hindi siya malayo sa bawat isa sa atin.
Napakaliwanag po na kaya tayo binuhay ng Diyos, ginawa tayo upang hanapin natin ang Diyos. At baka sakaling siya'y ating maapuhap at masumpungan. Bagaman sabi ni San Pablo, hindi naman siya malayo sa bawat isa sa atin. Hindi siya malayo sa mga naghahanap sa Kanya. May pangako kasi siya na humanap ka at ikaw ay makakasumpong. Kumatok ka at ikaw ay pagbubuksan, humingi ka at ikaw ay pagbibigyan. Kaya kung ang tao nakilala niya na kaya siya nilikha ng Diyos ay para hanapin niya ang Diyos, eh masusumpungan niya po. At kung masumpungan natin ang Diyos, masusumpungan din natin ang dahilan kung bakit tayo nilikha ng Diyos. Ang sabi po ni Apostol Pablo sa Efeso 2:10,
Sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran.
ayon, maliwanag po ang sabi ng kasulatan na meron dahilan ng pagkakagawa ng Diyos sa atin. Tayo kanyang gawa, nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. So samantalang tayo nabubuhay, obligasyon po ng taong kumikilalang nilikha siya ng Diyos na gumawa ng kabutihan sa buhay niya. Gumawa ng kabutihan sa kapwa, sa pamilya, sa asawa, sa anak, sa kamag-anak, maging sa kaaway. Kung magugunita nyo, isa sa mga utos ni Kristo, ang ibigin ang kaaway. Kaya po sa samahang ito, tinuturo namin ang paggawa ng mabuti maging sa kaaway. Hindi kagaya ng ibang iglesia, yung kaaway nila pinapatay at hinahunting. Merong ganyang mga iglesia. Pero ang talagang tunay na mga sa Diyos, tinuruang gumawa ng mabuti sa lahat ng tao, pati na sa kaaway. Pakinggan nyo sa 6:10 ng Galacia.
Kaya nga, samantalang tayo'y may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalong-lalo na sa mga kasangbahay sa pananampalataya.
Ang utos po ng paggawa ng mabuti ay para sa lahat.
Samantalang mayroon tayong pagkakataon. Bakit? Eh kasi po hindi lahat ng panahon pagkakataon natin. May sasapit po na mawawala yung ating pagkakataong makagawa ng mabuti. Kaya samantalang tayo mayroong pagkakataon, sasamantalahin natin ang paggawa ng mabuti. Sabi niya, samantalang tayo'y may pagkakataon, magsigawa tayo ng mabuti sa lahat. Sa lahat, kahit sa kaaway, kahit sa hindi mo karelihiyon, kahit sa mga kamag-anak mong hindi mo kapananampalataya, kahit sa kapitbahay mo, gagawa tayo ng mabuti sa lahat, kahit sa kaaway, lalong-lalo lang sa mga kasambahay ng pananampalataya sa Diyos. Yan po ang dahilan kung ba't tayo nilikha ng Diyos. Yan ang ating dapat na maging kabuhayan. Nabubuhay tayo sa paggawa ng kabutihan. Unang-unay sa Diyos, ikalaway sa kapwa-tao, at maging sa kaaway, lalo na sa sambahayan at sa mga kasambahay ng pananampalataya. Iyan po ang maikling sinopsis o buod kung bakit tayo nabubuhay. Ngayon, yan pong paggawa ng mabuti ay gagawin mo samantalang ikaw ay may pagkakataon. Bakit po? Kasi hindi po lahat ng pagkakataon o ng oras, ng panahon, makakagawa ka ng mabuti. Meron pong mga pagkakataon na gusto mo mang gumawa ng mabuti, na mapipigilan ka ng iyong kalagayan. Meron pong ganong mga pagkakataon sa buhay. Kaya sabi ng Diyos, kaya tayo binubuhay para gumawa tayo ng mabuti, sasamantalahin natin ang pagkakataong makagawa ng mabuti samantalang tayo nabubuhay. Bakit po? Meron po kasing darating, mga kababayan. Ito po yon sa Ecclesiastes, Kapitulo 9, versikulo 2. Ganito po ang ating mababasa.
Lahat ng mga bagay ay nagsisidating na para-para sa lahat. May isang pangyayari sa matuwid at sa masama, sa mabuti at sa malinis at sa marumi, sa kanyang naghahain at sa kanyang hindi naghahain. Kung paano ang mabuti, gayon ang makasalanan, at ang sumusumpa, gaya ng natatakot sa sumpa.
Sabi po ng salita ng Diyos, lahat ng bagay nagsisidating na para-para sa lahat. May isang pangyayari sa matuwid at sa masama, sa mabuti, sa malinis, sa marumi, sa naghahain, sa hindi naghahain. Ibig sabihin ano, kahit na ikaw ay lingkod ng Diyos, may dumadating sa mga masasama na dadating din sa'yo.
Ano po ba yon? Sa 12.
Sapagkat hindi rin nalalaman ng tao ang kanyang kapanahunan, kung paano ang mga isda na nahuhuli sa masamang lambat at kung paano ang mga ibon na nahuhuli sa bitag, gayon ang mga anak ng mga tao ay nasisilo sa masamang kapanahunan pagkabiglang nahuhulog sa kanila.
Kaya meron po mga biglang dumadating sa buhay ng tao. Eh, kahapon lang ikay kausap ko eh. Eh, ano ba nangyari? Sabing ganun. Ha? Eh, kahapon eh, magkasama kaming kumakain eh. Eh, wala ika eh, inatake. Ayun. Yun po ang nangyayari sa masama, sa mabuti, sa naghahain, sa hindi naghahain. May isang pangyayari sa lahat. Nagsisidating na para-para sa lahat. Kahit masama ka, kahit mabuti ka, dadating yon. Alin yon? Parang yung isda na nahuhuli sa lambat at yung ibon na nahuhuli sa bitag. Gayon ang anak ng tao ay nasisilo sa masamang kapanahunan pagbiglang nahulog sa kanila. Pare-pareho lang po tayo eh, na masama't mabuti, nabubuhay. Masama't mabuti, nagkakasakit. Masama't mabuti, namamatay. Yan po. Pero iisa lang po ang kahulugan pagka ang mabuti ang namamatay. Magkaiba po ang kamatayan ng isang taong gumagawa ng mabuti na ipinagagawa sa kanya ng Diyos. Magkaiba po ang kahulugan ng kamatayan ng mabuti at saka ng masama. Basahin po natin kung ano ang kahulugan at bakit namamatay ang tao. Basahin po natin ang Ecclesiastes 3:1.
Sa bawat bagay ay may kapanahunan at panahon sa bawat panukala sa silong ng langit. Panahon ng kapanganakan at panahon ng kamatayan. Panahon ng pagtatanim at panahon ng pagbunot ng itinanim. Panahon ng pagpatay at panahon ng pagpapagaling. Panahon ng paggiba at panahon ng pagtatayo. Panahon ng pag-iyak at panahon ng pagtawa. Panahon ng pagtangis at panahon ng pagsayaw. Panahon ng paghahagis ng mga bato at panahon ng pagpipisan ng mga bato. Panahon ng pagyakap at panahon ng pagpipigil sa pagyakap. Panahon ng paghanap at panahon ng pagkawala. Panahon ng pag-iingat at panahon ng pagtatapon. Panahon ng pagpunit at panahon ng pananahi. Panahon ng pagtahimik at panahon ng pagsasalita.
Panahon ng pag-ibig at panahon ng pagtatanim, panahon ng digma at panahon ng kapayapaan.
Maliwanag po na ang salita ng Diyos ay mayroong sinasabi sa atin na bawat bagay may kapanahunan at panahon sa bawat panukala sa silong ng langit. Sa langit po kasi hindi panapanahon eh. Sa lupa lang naman po panapanahon eh. Eh sa lupa, sabi sa Biblia, panahon ng kapanganakan, eh isang bagay na dapat mong matanggap kung naipanganak ka, may darating na kamatayan. Huwag mo nang pagdudahan yon. Ang lahat na ng taong gustong lumaban sa Diyos, eh, lumaban na ron eh. Yung mga hindi naniniwala sa Diyos na mga ateista eh. At yung mga matitigas ang bungo ng mga taong nagyayabang-yabang na akala mo'y alam na nila ang lahat ng bagay, eh namamatay din eh. Kasi yun ay itinakda ng Diyos, panahon ng kapanganakan, panahon ng kamatayan. Kaya po, ang ating maiisip, kahit ano ka pang tao, masama't mabuti ka, mayroong kamatayang nakatakda. Magkaiba lang po ang kamatayang dumadating sa isang taong gumagawa ng mabuti o naglilingkod sa Diyos kaysa sa taong hindi naglilingkod sa Diyos. Bakit po ba namamatay ang mga taong hindi naglilingkod sa Diyos? Basahin po natin sa Ecclesiastes 7:17.
Huwag kang magpakasamang lubha, ni magpakamangmangman. Bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong kapanahunan?
Yun po palang mga nagpapakamangmang, yung nagpapakasamang lubha, eh maaaring mamatay bago dumating ang kapanahunan eh. Eh tingnan niyo yung mga drug addict, 20 anyos, 25 anyos, eh namamatay na eh. Yung mga lasenggo, 40 anyos eh inaatake na eh. Kasi walang ginawa, kundi uminom, uminom, uminom. Yung mga nagdadroga eh, nagkahawa-hawa na dahil sa tinuturok nila. Meron palang AIDS yung unang gumamit, naturukan siya nung may AIDS, nagka-AIDS din siya dahil sa pagdodroga. Minsan yung lasing, kung lasing na lasing, tumatawid sa daan, di nakikita yung bus, patay. Hindi siya namatay sa pagkalasing niya, nasagasaan siya ng bus. Ganun ang ibig ko pong sabihin na yung sinasabi sa Biblia, pag ang tao hindi naglilingkod sa Diyos, yung tao ay tinuturing ng Diyos na masama, sabi ng Diyos, huwag kang magpakasamang lubha, ni magpakamangmang man, bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong kapanahunan? Meron kasing panahon ng kamatayan eh.
Di ba? Panahon ng kapanganakan, panahon ng kamatayan. Eh meron palang namamatay bago dumating yung kapanahunan sanang dapat siya'y mamatay. Napaaga tuloy ang kamatayan niya dahil masama siya sa harap ng Diyos. Nabiktima siya ng kasamaan. Pero isang bagay po ang totoo na hindi matututulan. Pag ang mamamatay po'y lingkod ng Diyos, sigurado ay isang bagay lang. Ganito po ang nakasulat sa Mateo Kapitulo 10, ang ating mababasa sa 29.
Hindi bagay pinagbibili ng isang beles ang dalawang maya? At kahit isa sa kanila'y hindi mahuhulog sa lupa kung hindi pahintulot ng inyong ama.
Ayon, ang dalawang maya nung araw sa panahon ni Kristo, isang belis lang, parang kalahating sentimo. Walang kahalahalaga yung maya sa halaga ng pera eh. Pero ang sabi sa Biblia, kahit na yung maya ay maliit lang ang halaga, sabi po ng Biblia, kahit isa sa kanila, kahit isa, hindi mahuhulog sa lupa kung hindi pahintulot ng inyong ama. Yung palang mga maya, kaya namamatay, ay pahintulot ng Diyos. Ano ibig ituro ni Kristo?
Datapwat maging ang mga buhok ng inyong ulo ay pawang bilang na lahat. Huwag nga kayong mangatakot, kayo'y lalong mahalaga kaysa maraming maya.
Ayun, napakaliwanag. Pagkalingkod ka pala ng Diyos, eh pati buhok mo, eh, bilang ng Diyos eh. Ibig sabihin nun, iniingatan ka ng Diyos para pati buhok mo'y bilangin, pag-iingat po ng Diyos yun eh. Sinabi yan ng anghel kay Apostol Pablo nung nanganganib sila sa dagat, 275 sila, mawawasak na yung barko, inabutan sila ng bagyo. Eh, ang garantiya sa kay Apostol Pablo nung anghel, dahil nakasakay dun sa barko si Apostol Pablo, ang sabi sa 27:22 ng gawa ay ganito.
At ngayon ay ipinamamanhik ko sa inyo na inyong laksan ang inyong loob, sapagkat walang buhay na mapapahamak sa inyo, kundi ang daong lamang. Sapagkat ng gabing ito ay tumayo sa tabi ko ang anghel ng Diyos na may-ari sa akin, at siya ko namang pinaglilingkuran. Kaya nga, ipinamamanhik ko sa inyo na kayo'y magsikain, sapagkat ito'y sa ikaliligtas ninyo, sapagkat hindi mawawala kahit isang buhok sa ulo ng sino man sa inyo.
Nakita nyo, yung palang buhok ng tao, meron palang significance yun sa Biblia, may kahulugan yun. Sabi nung anghel, huwag kayong matakot, masisira yung daong pero walang mapapahamak sa inyo, walang malulunod. Kasi sabi nung anghel, kahit isang buhok hindi mawawala sa ulo ng sino man sa inyo. Biro mo naman kung minsan naliligo lang tayo, nahuhulog yung buhok natin eh.
Eh pero nung panahong binabagyo sila sa kalaliman ng dagat, eh, sabi nung anghel, kahit isang buhok di mawawala sa ulo niyo. Ibig sabihin, hindi sila mapapahamak. Ang kahulugan pala sa Biblia nung kahit pati buhok natin bilang ng Diyos, ganun kung mag-ingat ang Diyos sa atin. Kung tayo lingkod ng Diyos, gumagawa tayo ng mabuti, mga kapatid, eh anong sabi ng Biblia? Eh, bilang ng Diyos kahit ang buhok sa ulo mo. Huwag kayong matakot, huwag kayong mag-alala. Mas mahalaga kayo kaysa maraming maya. Walang mayang mahuhulog sa lupa kundi pahintulot ng Diyos. Kaya pag ang isang lingkod ng Diyos ay nahulog sa lupa o kaya ay napatay o namatay, eh kalooban na po ng Diyos yun. Pahintulot na ng Diyos yun. Yun ang pagkakaiba. Yung masama, nabibitag ng masamang kapanahunan. Pero pag lingkod ng Diyos, kung mamatay man siya, aba, eh, hindi po masama para sa kanyang kahulugan nun. Bakit? Ang mga lingkod ng Diyos, kung mamatay, may dalawa pong kahulugan. Ang isa, yung nasa 57:1 ng Isaias.
Ang matuwid na namamatay at walang taong nagdadamdam at mga taong mahabagin ay pumapanaw. Walang gumugunita na ang matuwid ay naalis sa kasamaan na darating.
Ayun, meron po palang dahilan kung bakit may matuwid, kahit matuwid ka, namamatay ka, eh inaalis ka pala ng Diyos sa kasamaang darating. Meron palang mas masama pang darating sa buhay mo, o maaaring ikaw ay lalo pang mahirapan, kaya inalis ka na. Ang matuwid na namamatay, walang taong nagdaramdam, mga taong mahabagin ay pumapanaw, walang gumugunita na ang matuwid ay naaalis sa kasamaang darating. Yan po isang dahilan. May nakikita ang Diyos na mas masamang mangyayari sa hinaharap, kaya ngayon pa lang kukunin ka na. Ano pa po ang isang dahilan at namamatay ang matuwid? Pakinggan nyo mga kababayan. Doon sa Apokalipsis 14:13.
At narinig ko ang isang tinig na mula sa langit na nagsasabi, isulat mo, mapapalad ang mga patay na nangamamatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, sinasabi ng Espiritu, upang sila'y mangagpahinga sa kanilang mga gawa, sapagkat ang kanilang mga gawa ay sumusunod sa kanila.
Ayan, maliwanag po ang isang dahilan ng kamatayan ng taong matuwid. Sabi ng kasulatan, mapapalad ang mga patay na nangamamatay sa Panginoon mula ngayon. Sinasabi ng Espiritu, upang sila'y mangagpahinga sa kanilang mga gawa. Ayun. Isa palang dahilan, pag namatay ang isang taong mabuti, eh, pinagpapahinga na ng Diyos. Ayun. Isang dahilan, inaalis siya sa kasamaan na darating. Ang isang dahilan, pinagpapahinga na siya ng Diyos.
Maaaring nakita ng Diyos, pagod na yung kanyang anak, para rin po yung aking ina nung araw. Ang aking ina po ay nagkasakit ng diabetes, 80 anyos na siya. 80 anyos. Matanda na po siya nung magkasakit ng diabetes. Wala pong sakit ang aking ina. Eh kaya lang nung matanda na siya, hindi na siya kasi masyadong naglalalakad. Ang nanay ko kasi nagtitinda-tinda yun eh, kahit ano lang eh. Mga duster, mga kakanin, nagtitinda yun kahit anong maititinda para matulungan ang aking ama sa kabuhayan. Makita mo yung aking ina pag may nakitang yung mga muebles nung araw na mga disulihya, ang tawag sulihya eh. Eh marunong ang tatay ko nun eh. Kukunin ng nanay ko yung mga muebles na siraan sulihya, kukontratahin. Makita mo si nanay uuwi sa aming bahay, may sulong-sulong na sopa eh. Susulihiyahan, eh mahal po ang upa ron eh. Nung panahong ako'y bata pa, ang upa sa isang sulihya, 40 pesos o 50 pesos eh. Mahal yun eh, kaysa sa upholstery nung araw eh. Nagsusulihya. Eh, nanay ko, buhat-buhat eh, sopa. Nung 80 anyos na po siya, di na siya masyadong naglalalakad, eh, kumakain siya, matamis gusto, matamis lagi. Nagkaroon siya ng diabetes. Kaya mula 80 anyos, sinubaybayan ko po siya, pinag-aralan ko yung diabetes, may komplikasyon pala yun sa puso, sa bato, may alta presyon, etc. Bantay ko ang nanay ko. Meron akong mga gamot, vitamin, para huwag humina ang puso niya. Awa naman ng Diyos, tumagal siya hanggang 93. Naka-93 ang aking ina. 13 taon siyang may sakit na diabetes. Minsan, bigla na lang siyang parang mawawala ng malay. Eh, 93 na siya. Nung ano, parang hirap na siya. Sabi niya, anak, hirap na ako. Tusok na lang ika ng tusok. Tusok na lang ng tusok. Minsan sabi sa doktor, ano ka ba ika? Kuha ka ng kuha ng dugo, para kang vampira. Sabi doon sa doktor doon sa... <laughs> Sabi niya doon sa doktor sa ano, sa ospital, para kang vampira, maya't maya, eh, kinukuhanan mo ko ng dugo. Sabi ng gano'n, ano ka ba, aswang o vampira? Sabi ng nanay ko. Nagpapatawa pa siya. Eh, ganun siya. Naalala ko nga. Sinubaybayan ko siya. Pero nung minsan, sabi niya, anak, napapagod na ako, hirap na hirap na ako sa katutusok. Parang hindi naman ako nagsasalita. Nasabi ko lang sa isip ko sa Diyos, kawawa naman po aking ina, pagod na po siya. Sabi, pagkatalikod ko eh, humugot ng hiningay, patay na.
Noong oras din na yun, walang 5 minutos. Nire-revive ng doktor, hindi na na-revive. Kaya sabi ko, nung mamatay siya, salamat po, Panginoon. Kasi pag mahal mo, ayaw mo nung nakikita mo hirap na hirap eh. Eh yung iba eh, pagka namatay yung nanay niya, saka magpapalahaw, "Ina!" Ganon. At pagkatapos eh, saka mag-aarte, mag-iinarte. Eh nung yung nanay niya ay buhay, hindi niya pinapansin. At kung tumatai na sa banig, eh parang nabubuisit siya sa nanay niya, hindi pa ikamamatay itong matandang to. Merong ganun eh, may mga anak na ganun akong naririnig. Hindi pa ikamamatay itong matandang to. Merong ganun. Hindi nila talagang <laughs> alam yung tunay na pagmamahal. Pero pagkapatay na, sa kanila ipapagawa ng nicho, sa kanila tatangisan, papalahaw ng walang katigil-tigil. Eh meron nga doon sa San Marcos eh. Eh nung ililibing yung nanay niya, <laughs> "Inang, ba't mo kami iniwanan?" Eh matagal niya na sinasabi, nakaburol pa lang eh. Nung ano, "Inang, wag mo akong iwanan, inang!" Sabi ganon. Eh, naaantala yung serbisyo. Nag-aano siya, nagwawala doon sa San Marcos, sa may Kalumpang. Eh, nagwawala.